Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Kadoming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa jetmatic. May customer po ako dito. Uh, nagpapagawa po siya ng kanyang jetmatic. Ang issue po ng kanyang jetmatic ay hindi daw po naglalabas ng tubig. Pero umaandar naman, umaandar naman daw po ang kanyang makina o ang kanyang motor. Nagsimula daw po ito buhat po nung mawala ang kuryente o brownout. Nung dumating na po ang kuryente, uh, pinaandar po niya ito. Tapos po, umaandar naman po ang makina pero wala pong linalabas na tubig. Samahan po ninyo ako kung paano po ito gawin. Puntahan na po natin. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo na jetmatic. Ah, nawala lang po yung kuryente at pagdating po ng kuryente, eh, nawala na po siya ng, tingnan nyo po yung kanyang ano, ah, ah, pressure gauge o yung gauge niya. Hindi ko alam kung pressure to, hindi yata ito pressure eh. Pero gauge to, yan o. Dapat yan ang, ang kamay niya dapat nasa uh, forty P S I pagka may laman. Eh, nag-brown out yung may-ari, uh, ginamit yung natitirang tubig kahit alam niya na walang kuryente. Yan ang nangyari, oh. Nag-empty. Ayun, oh. Empty. Dapat forty ang normal niyan pagka uh, may pondo yung tangke. Ang sabi kasi dito, dumating yung kuryente tapos umaandar pero walang pumapasok na tubig o walang tubig na uh, uh, lumalabas. Ipapa-on switch ko, uh, tingnan natin kung tama nga yung kanilang sinasabi o yung sinasabi nila. Buddy, on mo nga yung susi, buddy. Este yung ano, yung breaker. Pasensya na po, magalaw po, no? Yan, o. Yan po. Dapat po kasi yan, pagka umandar ng ganyan, kung normal ang, ang jetmatic, dapat po yan, eh, papalo na po yan pakonti-konti, uh, tataas po yan sa ibabaw hanggang umabot po yan ng forty P S I o fifty. Ayan po, oh.
Uh, baka po kasi uh, mangyari din sa inyo, sa inyo ito. Uh, bibigyan ko po kayo ng, share ko po sa inyo kung paano po yan paganahin. Ang nangyari po kasi dyan, off mo na buddy! Wala talaga oh. Ayaw talagang tumaas ng kanyang uh, gauge. Ang problema po niyan ay yung kanyang pump. Yung sa makina po wala po tayong problema. Ang, ang may problema po ngayon yung kanyang pump. Nawalan po ng tubig. Yun lang po ang sanhi ng walang linalabas na tubig. Kasi nga po dito nawalan po ng kuryente, nag-brown out. Uh, pati yung uh, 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 tubig na nandito eh nahigop pa o nawala pa. Yun dyan. Bale, ang gagawin po natin, aalisin po natin tong gauge. Gauge na yan. Alisin natin yan. Diyan po tayo maglalagay ng tubig. Para yung tubig po mapalabas natin, kailangan po natin ng lagyan ito ng tubig. Ito po. Ayan po. Nasa may uh, gate valve po tayo. Kailangan po kasi ito, pag naglagay tayo ng tubig, eh dapat po ito nakasara. Dapat po yan, uh, sasarado po muna natin ito bago natin paandarin yung jetmatic. Isasara ko lang po muna. Ah, yan po, naipitan ko na po siya ng vice grip. Kailangan po kasi dyan ng vice grip kung wala na po yung uh, talagang uh, pambukas dito. May pambukas po tala, may pambukas po kasi talaga dyan. Hindi po vice grip talaga ang nakalagay dyan. Ako po, nakita ko lang po kasi wala po, wala na po yung uh, pambukas, uh, pambukas nito, kaya ginamitan ko na lang po ng vice grip. Ang gagawin ko po, isasara, isasara ko lang po muna itong gate. Ito po, ilagay po natin sa gitna. Ito pong ito, oh. Yan, oh. Yan. I-ano po natin ito sa gitna. Yan. Ikot po natin ng counterclockwise. Yan, oh. Yan. Yan. Yan po, nakasara na po niyan. Nakasarado na po niyan. Yan. Uh, doon na po tayo sa may gauge. Lalagyan po natin ng tubig.
Ah, dito po tayo maglalagay ng tubig. Aalisin ko po muna itong kanyang uh, gauge. Dito po natin papadaanan yung tubig. Hindi naman po dito pwede dahil ito po ay mababa yung level kumpara mo dito. Ang ano po talaga, ang tamang lagyan ng tubig ay ito po mataas na ito. Dapat po kasi yung tubig masagad natin dito para pagka umikot yung makina, uh, yung tubig na nasa baba mahigop niya dahil meron nitong puwersa. Maglalagay tayo dito ng tubig. Pag dito lang kasi tayo naglagay, hanggang dito lang yung tubig, uh, hindi sapat yun para yung tubig sa baba, eh maitaas niya. Kaya kailangan talaga dito tayo maglagay ng tubig. Focus mo, buddy. At dapat din po ang ilalagay niyong tubig eh yung galing din po sa poso. Hindi po galing lang sa sapa o kaya sa bukid. Di po maganda yon. Dapat po malinis po yung ilalagay natin tubig. Lagyan ko na po ng tubig. I-close up mo, buddy. Ibaba mo pa yung ano. Ah, tingnan ko po muna kung talagang sarado na po ang kanyang gate. Ayan po, pagka ganyan na po, hindi na po pumapasok ang tubig. Ang ibig sabihin po niyan ay puno na po. Pwede na po natin ibalik itong kanyang gauge. Aalisin na po muna natin yung kanyang gauge. Ah, kailangan po kasi dito ay lagyan ng teflon para pagka umandar po, hindi po lalabas ang tubig na manggagaling dito. O kaya po, hindi po siya magkasingaw. Lagyan ko lang po ng teflon.
That
Yan.
uh, that toy are
Lagi po kayong maglalagay ng teflon sa mga pwedeng daanan po ng leak. Katulad po nito.
Sige, bukas ka na rin.
Ayan.
Grabe.
Yan. Nakasapara, nakasara pa rin po itong kanyang gate po, ano? Para pagka pinandar po natin, kailangan po kasi ito nakasara. Yung breaker para matesting na po natin. Kaya taas mo na! Yan po, oh. Gumagalaw na po dahan-dahan ang gauge. Yun. Ah, ang nangyari po pala kanina, kaya po matagal bago tumaas yung kanyang gauge, ay baligtad po ang nangyari. Ah, imbis po pala sarado, ay naka-open po pala. Ay, hindi, hindi ko lang po alam kung napansin nyo kaninang pinihit ko uli yung may vice grip. Kaya po siya tumaas bigla. Ah, dapat po kasi nakasara talaga yon. Kaya po natagalan po ang palo ng kanyang gauge. Pero hindi pa po ibig sabihin yan, eh okay na po yan. Di porket po eh, tumaas na po yung kanyang kamay, pumunta na sa fifty P S I, eh okay na yan. Di pa po. Magta-timing pa po tayo sa labas ng tubig. Bali ang, ang gagawin natin, ita-timing natin yung kanyang gate. Pihitin ko po siya ng counterclockwise. Tapos po tingin po tayo sa may gauge. Ito po, oh. Yan. Ibig sabihin po niyan, kulang pa po ang bukas niyan dahil andar, patay andar siya. O, buksan pa po natin. Buksan pa. Yan. Yan. Yan po ang tamang timing po. Hindi po nahihirapan ng makina. Dapat po ganyan. Ah, ganyan lang po. Ah, kung gusto nyong palabasin yung tubig ng inyong jetmatic. Kung sakali pong mangyari din sa inyo ang ganitong ah, sitwasyon. Kasi po nangyayari po talaga yan. Di po pwedeng hindi. Basta may jetmatic ka, pwedeng mangyari po yan. Paulit-ulit lang po yan. At least po, meron na po kayong idea kung paano nyo po gawin. Yun lang po. At ganun nga lang po ang pagpapalabas po ng tubig sa jetmatic. Kung sakali po na mangyari po ito sa inyo, mawalan po ng tubig ang inyong jetmatic, ay ganun lang din po ang gawin ninyo.
Kung nagustuhan nyo po ang ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, uh, mag-like po at mag-share na rin. May isang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Aurora Garcia Tumambing. Shoutout sa iyo, te. Yun lang po. Salamat po sa panonood.